That means, I'm sorry, Marco. Magpaalam ka na sa iyong mga kasama. Maraming salamat.
Marco! Marco!
At nagbabalik po ang live eviction night ng Pinoy Big Brother Lucky Season 7. At bago natin salubungin ang latest evictee, tignan muna natin ang percentage breakdown of votes. Ang ating latest evictee na si Marco ay may 7.98% of your votes. Doble halos ang kay Vivoree with 16.99% of your votes. At kung napapansin nyo, grabe! 3/4 po ng inyong boto ay napunta kay Kisses. Grabe ang arangkada. Ate B, sino ba ang kasama mo dyan?
Yes, Robbie, kasama ko na ngayon syempre ang nag-iisang babae, ang number one na babae sa buhay ni Marco, si Mama Annie. At ngayon, ready, ready na si Mommy. Salubungin na natin dito sa outside world, mga kapamilya, ang Pilio Bello ng Italy, Marco! Nakakabingi po dito sa studio ngayong gabi. Hello, Marco! Welcome back to the outside world. Hindi kami magkarinigan, pero Marco, sa pagstay mo sa bahay ni Kuya at sa pagkahiwalay mo sa iyong pamilya panandalian, ano yung natutunan mo tungkol sa halaga ng pamilya? Makinig po tayo kay Marco. Katahimikan. Ayan.
Actually, yung mauna pong pumasok, hindi talaga mahalaga po sa akin yung pamilya. I was like more sa friends. But then, When I saw my mother, nung tinanggal niya po yung cover niya po sa mukha, hindi ko po alam, pero parang natouch po sa loob. Yung parang hindi mo maintindihan kung ano nangyayari. Yung maintindihan mo lang ngayon kung gaano ka mahalaga yung nanay mo kapag yung mawala siya. So,
Oh, Marco. Well, Marco, eto may regalo sa'yo si Kuya at ang mga mamimiss mong housemates. Narito ang ilang mong moments sa loob ng bahay.
Marco, isang karangalan para sa akin na manatili sa loob ng aking bahay ang katulad mong lumaki sa ibang kultura. Hindi naging mahirap sa iyo na makahanap ng totoong mga kaibigan sa loob ng aking bahay. Ngunit dahil nga iba't iba ang inyong pinagmulan, hindi maiiwasan na kayo ay magkaroon ng hindi pagkakaunawaan.
Pumunta ako dito para mag-improve ng self ko. I'm really sorry, I promise. I'm just really trying. I want to resolve this.
Sa loob din ng aking bahay, natutunan mo ang salitang sakripisyo.
For 15 years, for every day na nagsakripisyo siya, I can do my best. I can repay that 15 years.
Hindi ka nag-atubili na ibigay ang lahat ng iyong makakaya para sa ikasisiya ng iyong kapwa. Ikaw man ay lumaki sa ibang bansa, nakita ko pa rin ang pagnanais mong yakapin at mahalin ang kulturang Pilipino. Nagtapos man dito ang iyong pananatili sa aking bahay, baunin mo sana ang mga aral na natutunan mo at pagkakaibigang nabuo ninyo sa loob ng aking bahay. Ciao, Marco. Continue to be a good son.
Ang Figlio Bello ng Italy. Lahat ng mga pamilya natin, lahat ng mga Marco Runes nagwawala ngayon. Pero nakita namin yung growth mo sa loob ng bahay ni Kuya and brother, lahat kami sobrang proud sa iyo. At ngayon, abangan sa Lunes ang exclusive interview natin with Marco sa PBB Online 7 p.m. on Monday sa PinoyBigBrother.com/livechat.
Pag-uusapan rin natin ang kontrobersyal na triangle ng mga dating nominado na sina Kisses, Marco at Vivoree. Ano nga ba ang mga kaganapan bago mapalabas si Marco? Bukas pa rin yan ng gabi pagkatapos ng Till I Met You.
At abangan rin ang Halloween celebration sa loob ng bahay ni Kuya at ang pagkilala natin sa bagong batch ng regular housemates. Maliban kay Thuy, sino-sino pa kayang harap sa hamon ni Kuya? Malalaman natin yan.
Ang lahat ng yan sa huling 3 linggo ng Teen Housemates sa loob ng bahay ni Kuya. Dito pa rin yan sa nag-iisang teleserye ng totoong buhay. Ito ang Pinoy Big Brother Lucky Season 7.
Pinoy Big Brother Lucky Season 7.